Luto pa ko diri sa rooftop. Yan, hotdan mi gasol. Hapit na siya luto og naog na ko. Kani siya kung nangangati ang iyo. Ba sa UTI man daw na. Kuha gani mga pito ka ano ni pito ka udlot to ano ani kadaghan. 1 2 3 4 5 6 7. Lingkod ka sa arnola bitaw. Oh, kuan siya. Dili sa arnola di ay kanang ba kanang unsay pwede nimo patungod imong di ba sa imong part sa lawas bitaw lingkod ka. Wala tong mga kati-kati or anti-allergy. Unsa na may gud mga punjay-punjay. Mga katol, kabalo na kay kaon. Mga katol ka ato man to nga tanggal gud siya ano. Ay lang.